Tinatawag akong newscaster, journalist, manunulat. But what I really am is a storyteller. At ang paborito kong kinikwento ay tungkol sa sumisikat sa sariling sikap. Di para kamanghaan or kainggitan ng mga manonood, kundi para mapabilib sila sa kanilang sarili na ang pagbago ng kapalaran wala sa swerte o sa awa ng Diyos, kundi nasa kanilang kamay. Kahit sino man, pwedeng maging big time. First-class residences at condominiums. Yan ang ipinagmamalaki ng Goshen Land Capital, isang kilala at patuloy na lumalaking real estate developer sa Baguio City. Pero bago pa naitayo ang mga bahay at building na ito, minsan ding gumuho ang mga pangarap ng utak at pinuno ng Goshen Land Capital. Isa siyang proud probinsyano at Igorot, si Attorney Alex Bangsoy. Tubong Mountain Province si Alex, parehong Igorot ang kanyang mga magulang. Pero sa Maynila na nagkakilala ang mga ito nang mamasukan sila bilang kasambahay. Nag-iisang anak man si Alex, hindi naging madali ang buhay nila sa lungsod. Katuwang ang kanyang ina, nagbebenta siya ng mga gulay sa bangketa na inaangkat pa nila mula Baguio. Nagtayo rin sila ng maliit na sari-sari store sa tapat ng inuupahang bahay. Nang magtagal, sinubukan naman nilang magbenta ng mga damit panlamig na gawa sa mga reject na tela.
Yung tatay at nanay ko, sila yung unang nagsimula na kumukuha ng mga waste doon nung Yeye Bonel. Tinatapon yung mga reject ng paktorya. At ang ginagawa namin doon, ay tinatastas namin yun. At ginagawa naming mga sweater. So yun, maliliit na negosyo. Doon kami nabuhay. Naalala ko yung nanay tatay ko noon, parang walang tulog eh. Kukunin yung sinulid nga at iaangkat dito. Pagbalik naman dito, halos wala <laughs> nang tulog yan. Kukuha naman ng gulay, ibebenta sa Maynila.
Okay. Sa ganyang gawain, napag-aral naman kayo?
Oo. Sa awa ng Diyos, nakapag-aral tayo.
Simple man, perpekto na raw sana para kay Alex ang buhay nila noon hanggang isang pangyayari ang nagpabago sa takbo ng kanilang buhay. Sapilitan silang pinaalis sa inuupahang bahay. Humingi pa ng tulong ang ama ni Alex sa abogado pero dahil sa kawalan ng pera para ipaglaban ang kaso, tuluyan din silang napalayas.
Nakakahiya dahil matagal na kami nakatira dun sa neighborhood at nung araw na yon, pinagtatapon ng sheriff yung aming mga gamit sa kalsada.
Na para kaming hayop na pinaalis at sinakay yung aming mga gamit sa isang truck para umuwi rito. Siguro sa sobra na rin na sama ng loob, parang nawalan kami ng pag-asa. At balik na lang tayo sa ating probinsya. My father, sabi niya, we cannot stay this way. No? So, nagtrabaho siya sa Saudi.
Namasukan bilang cook ang ama ni Alex sa Saudi. Ang kinikita ng ama ang naging pantustos niya sa pag-aaral sa kolehiyo. Nakakuha rin siya ng scholarship grant sa St. Louis University sa Baguio at nakapagtapos ng kursong Commerce Major in Accounting. Tumatak noon kay Alex ang masaklap na pangyayaring dinanas ng kanilang pamilya sa Maynila. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral at kumuha ng kursong abogasya sa Ateneo de Manila University.
Kasi nga, ang pinaka-problema sa kahirapan, hindi ang kahirapan mismo eh. Ang kahirapan ng isipan.
Right.
So, sabi ko, hindi lang maging abogado, but maging abogado sa mag-aral sa isang magandang eskwelahan. At sabi naman ng tatay ko, sige, kung ganyan ang iyong pangarap, susuportahan ka namin.
Pero habang nag-aaral kayo sa Ateneo, eh, meron ka ring, I'm sure you had jobs on the side para lang.
Yeah, some jobs, naalala ko pa nga noon, pagbebenta ako ng paputok eh. At saka, naalala niyo yung Big Bang sa Alabang. Meron akong pwesto noon na sweater. Yung aming mga pinuproduce ng mga cardigan, nagpepwesto ako.
Did you ever feel parang looked down upon by maybe your more affluent classmates?
Ang pinaka masaklap yung ano eh, hindi ka na nga mayaman, hindi mo naman Igorot ka pa. Nung lumalaki kami, hindi ka ano eh, kasi karamihan ang tingin nila mababa. Masakit yung ikaw ay laitin dahil sa iyong pinanggalingan. Iyon ang pinakamahirap. Kaya nga nabanggit ko nga na hindi ang kahirapan eh. Living with insecurities, living with inadequacies.
So would you say na na-overcome mo finally nung nakapagtapos ka na sa Ateneo?
You never overcome it. At the back of your mind, there's always the fear. There's always the insecurity. You always have to face your fear every day. You grew up in an area where
You're an Igorot.
you're Igorot. Nasa loob ng isip mo yan eh. Sa loob ng isipan mo na meron ganyan. At lagi mong dapat paglabanan.